Morning mga kalabyo, yan yung aking nakuha mga balahibo ng aso sa aking hagdan. Alam nyo mga kalabyo, 10 palapag at 120 baitang ang tuwing Biyernes kong tinatrabaho yan ho. Ayan, kano kalalim at kano kataas po yan. Siyempre yung una kong gagawin po ay aking munang itataktak yung mga basahan na makakapal. Ilan po yan? 10 na tiga-apat. Apat ho isang piano yan. Itataktak ko, wawalisan. Yan. Tapos, siyempre pag nawalisan ho, lahat-lahat, yung pinaka ingreso nilang yan, pati hagdan, yan. Yan po ang tunay na trabaho <laughs> ni Kalabyo. Tuwing Biyernes, medyo ho, mabigat-bigat ang araw ng Biyernes sa akin dahil ito po yung araw ng ipaglilinis para, kumbaga, pagdating ng Lunes ay di malinis yung aking hagdan. Ay biruin nyo ga naman, 10 palapag po iyan. Pag sa daming nakatira dyan, sa bawat floor, nako, ako ho ay 15 taon na din eh, kaya kilalang kilala ko na ang mga ugali ng mga nakatira sa bawat floor ng aking building. Minsan ho ay nakakalungkot, minsan nakakatuwa dahil yun hong iba, kung magtrato sa akin, kung ako ay ituring, yung parang ako'y minamaliit, hindi po nawawala dito yun eh. Kung mag-utos, kung tumawag sa akin, akala mo ako ay kanilang katulong. Pero sa totoo lang naman, dapat sila laging may pabor dahil ang trabaho ko po dito ay portiere. Pero bilang pagmamahal sa trabaho, handa po natin silang pagpasensyahan. Pero pagka minsan po ay napipikon din si Kalabyo, siyempre pag pagod na pagod na at ramdam na ramdam ko naman na yung dating sa akin ay may pagka rasista, kaya minsan po hindi napipigilan na nakikipagtalo ako. At minsan naiisip ko na hindi na ako takot mawala ng trabaho dahil tayo naman Pilipino, alam natin kung magtrabaho. Tayo masyadong matapat sa oras at masyado tayong napaka mapagkakatiwalaan sa mga bagay-bagay. Yun po ang ating pinagmamalaki bilang Pilipino yan. Pero nyo, winalsan ko pamula sa taas hanggang baba, tapos wawalisan ko pa din po itong kaluangan. Ito yung pinaka-entrance naman dito sa akin. Tuwing Biyernes ho yan, talagang oras ho ang binibilang ko din bago Makatapos yan na, pag akin hong nawalsan, kita nyo, huhuberin ko naman. Yan. Para matanggal yung mga balahibo. Yan. Ganyan yan. At pagkatapos mahover, ako naman po ay maglilinis ng bubog. Yan. Para yung mga bakas ng kamay, kasi yung iba ho, pag pumapasok, may hawakan naman, ba't lagi doon itinutulak sa bubog? Kaya palagi hong may marka ng kamay at yun ang iniingatan na nakakahiya naman siyempre sa mga nakatira din eh, at saka sa mga pumapasok na madumi yung aking bubog. Kita nyo naman, araw-araw ho yan. Araw-araw yan, haplas ni Kalabyo. Makislap pa sa aking noo at yan. At siyempre bago maglaba ako, akin munang pupunasan yung pinakahawakan. Siyempre nung nagwalis po ako ay nagkagabok. Yan ay hindi yung pipiding lalabhan ko agad ang hagdan dahil pag bumaba sila, malinis nga yung hagdan. Paghawak nila ay magabok naman kaya wala rin yan. Nilalabhan ko na mga kalabyo. Yan, bago ako makarating sa kababaan, talagang medyo nabubuhay ang dugo ni Kalabyo. Yan. Kita nyo kung paano. Yan. Pag nalabhan ko ang hagdan, ang lalabhan ko po naman ay ang itong entrance. Yan. Dahil kanina hover ko na, ngayon entrance naman para makislap. Ganito po ang trabaho ko rito. Ganito kung paano ko ika nga isistema. Ay minsan ay may nagreklamo pa din eh yun. At pagkatapos ano yun, makakaupo na ako dito sa aking pwesto. Yan. At maghihintay na lang ako ng sulat, ng mga package. At handa ko pong sagutin ang mga impormasyon na darating. Yun po ang aking papel dito. Kaya mga kasama, share ko lang ang trabaho dito. Nainip ako dahil medyo umuulan eh. Kaya nag-upload ako ng video para sa lahat. Buhay ni Kalabyo, buhay OFW.